Happy Friday, mga darling! Ang ganap natin ngayon, actually ganap namin to kagabi. Nagpinipig kami or pilipig kung tawagin dito sa amin sa Eastern Samar.
Taga-ukay. Say hi. Hi, magpipirilipig kami. Hi, Meow. Say hi, baby. Hi, vlog. Gagali. We are preparing. Kidi kuya nagkakuan ni kuya, nagpapali. Ay, nagtatakyab. Katanggal ito pa. Pan periplit gun.
Usually, ginagawa ang pagpipilipig after mag-harvest ng palay. At baka siguro iniisip nyo, paanong nag-harvest na kayo, eh, planting season pa lang. Tama po, planting season pa lang. At nagtanim sila kuya ng palay off-season o bal-og kung tawagin sa amin. Actually, mas risky magtanim pag ganyan kasi nga off-season, mostly hindi maganda ang ani. Tulad ng kay kuya, tatlong sako lang ng palay yung naani nila. Pero ganun pa man, ginagawa ang pagpipilipig, parang way na rin ng pagpapasalamat, marami o maliit man ang ani. At parang way na rin ng mga farmers dito sa amin ng pag-give back ng blessings kahit maliit. Kasi yung nagawa niyong pinipig, paghahati-hatian yan lahat ng tumulong. At kahit sino pwedeng tumulong, makibayo or makiasod kung tawagin sa amin. O, anong iniisip niyo sa makibayo dyan?
Mira, tagay na, bebe. Siya na.
Nabubutak ba ito ng bayo?
Dili na. Dida gad la.
Diri na gatagay. Tinagay nak mausa.
Amo tano, Kay tanglad pa hiya.
marasa.
Asya ngay ani.
Ginugasan ang lakob.
<laughs>
Okay.
Inom ka na, ate.
May kopi.
Kasi pa ako pinalitin, ate. Asa pinalitin ko kasi kumain daw kami ito.
Mainom ka, inom, inom, inom.
Ang tata, di kam.
Inom dama.
Inom kami nga tatlo, dali. Amon driver nga guti, ayaw lanay.
Iya, paragtagay. Paragtagay, parag, ano?
Sige, may paragtagay.
Ay, iko na lang. Sige, tagayin nila kami nga tanan dinhi.
Yeah.
Yan, mga darling, pagkalagay ng palay sa kawali, hahalu-haluin mo na yan siya ng tuloy-tuloy. Actually, nakakangalay ito. Pero kailangan yan gawin para hindi masunog yung palay at para din pantay-pantay yung pagkakaluto niya. Tapos gagawin mo yan hanggang mag-pop yung ibang palay. Yan, tapos isasalin na dun sa lusong. And then, babayuhin na nila kuya. Napakaganda ng tunog kapag madami yung nagbabayo. Tatlo sila, oh. Pero mas maganda yan kapag apat. Pero mas nakakalito yun. Tapos hahaluin yan para hindi madurog yung pinakailalim. Yan. Tapos bayo ulit. <laughs> Mas maganda kapag marami yung tagabayo para may kasalitan sila, makakapagpahinga yung nagbabayo, di ba? Tapos syempre, habang nagpipilipig kayo, syempre, tagay din ng tuba para mas masaya, di ba? <laughs> Tas nalasing na kayo, di na kayo nakabuhat ng bayo, at hindi na nakashoot sa butas. <laughs> Pero nakakatuwa ang gantong bonding kasi masaya. At masarap, mga darling, ang pilipig, kutkutin, at saka mas masarap siya kapag gawin yung lupak, linupak. Babayuin ulit yung pilipig, maging pino, o kaya pwede nyong ipagiling, tas lalagyan ng buko, tsaka asukal. Napakasarap.
Kuya na.
Ya, imo na. Imo na, ma.
Ay, pag pinunuhay ko.
Yedi, ya, ya.
Nasabay hiya, nasabay hiya, nasabay.
Ay, na natin to. Siyempre, naging tagay na namin. Oh, hinunan, darling, tagay na ba? Ako na lang, matagay, tatagay ko taksari. Ano niya, tubig? Tubig eh. You want? Oy, type na, babe. Ay, na yung baso lang.
Ilawit na palit pa.
Ay, na.
Dapat pinipig, di ba? Madalunot ma.
Nadumot, nadumot na, nakukuan na.
Kung kulang pa.
Ano, Mila? What do you problem?
Sige, kinonde ta teacher.
Ay, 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 ay. Oh. Drink tuba, bibi. Drink tuba. O lay down. Di mo na.
Kuya, barak is maupay.
Marak na yan.
Hin-o ininom? Dito.
May ka-Arvin.
Dito,
ay, uli na. Nagbabayo ma. Okay. Ay, pwede naman.
Paraghaon ba?
Sinasayaw. Wala na hini.
Sugad maubos. Nagwa.
Dagdagi, anak, maduha.
Ano na?
Ay.
Mapasok na.
Kun kalayo.
Ang kalayo, sige. Pepe.
Diri guti. Duha.
Duha na daman.
Uli na, tulo na eh.
Isa ka, oo. Sige, duha ana, anak, pagkahuman.
Hala, hin-o an ininom?
Ako.
Kan iko na.
Maupay ka na pakusog.
Ay, na tanim ko, kutoy.
Ito ba?
Iya, di.
Kain.
Iya, iya, di, ko, correct paglab.
Lalong napaulos ito ba? Durog niya na, ano?
Ay.
Ya, Arvin.
Kita salang.
Okay na, nanduhan na.
Ano yun, duha?
Ito ta ko.
Puti pa kay Cyrene.
Hindi kita tayo. Hindi ko mara magbalo.
Ayaw, na ano, iko. Akon, akon.
Ano nga, eh, darda mo eh. Tatlo na na.
Buti na ta. Imo kutoy.
Delikado ini.
Ko, no?
Yung magbusok-buti nga la kita hin.
Ininom ak yana, hi ako an ininom.
Kore nin, hi ako na lalo.
Mahubog na naman.
Para makita nga kuan, nga ano yun? Dili. Ay, man ang iba.
Yan. Pinipig. Ita.